Isang dalagang pinagtawanan sa party dahil sa luma niyang damit, pero nang dumating ang isang emergency, siya lang ang nagligtas sa lahat. Hindi sanay si Lira sa mga ilaw na parang bituin sa kisame, sa mga lobo na kulay ginto at rosas, at sa malambot na musika ng piano. Buong gabi siyang nag-ipon ng lakas ng loob para dumating sa function room na puno ng kumikislap na fairy lights at malaking letra sa dingding na nakasulat, "Happy Birthday." Sa gitna ng mesa, may tatlong palapag na puting cake na may mga bulaklak na kulay pink, halos kasing pino ng icing ang talim ng tingin ng mga bisitang nakagown at barong. Dumating si Lira suot ang simpleng bestidang kulay rosas na ukay-ukay. Maingat ang tahi ng kanyang tiya Nena at may dala lang na maliit na kahong balot ng craft paper. Isang tumpok ng paborito ng may birthday, yema na gawa niya. "Uy, look!" Natatawang bulong ng isa sa mga babae sa likod, kumikindat sa kasama. Nagkatinginan ang grupo, may isa pang nagtakip ng bibig pero hindi napigilan ang hagik. "Dress code is cocktail, hindi cotton," sabay turo sa nakatungo si Lira. Sa gilid nila, dalawang lalaki sa pulang blazer ang ngumisi. "Baka masarap yang dala mo, ate, pang-uwi namin." Sabay tawa. Napapikit si Lira. Hindi niya alam kung bakit siya pa ang naiilang, gayong may imbitasyon siyang nakasulat sa pangalan niya. Mula kay Carla, ang may birthday, dating kapitbahay at kalaro niya sa lumang eskinita. Noon, silang dalawa ang magkasamang humihip ng kandila sa mga natitirang cupcake ng tindahan. Ngayon nasa harap siya ng mamahaling cake na parang puro dekorasyon, pati ang saya. Lumapit si Carla na nakagown na champagne ang kulay. Maganda pa rin ang ngiti, pero may lamig ang tinig. "Lira, buti nakapunta ka," sabi niya, saka sinipat ang bestida. "You look sweet." Tumingin siya sa mga kaibigan. "Guys, this is Lira, childhood friend. She bakes." Parang ipinako ang paa ni Lira sa sahig. "Happy birthday!" Mahinahon niyang sagot at iniabot ang kahon. "Ako na mismong nagluto. Paborito mo pa rin sana." Pinagmasdan ni Carla ang kahon na parang hindi nito alam kung saan ilalagay. Sa huli, ipinasa niya sa isang waiter. "Thank you," ani niya, tapos tumalikod. Sa likod, sumunod ang mga kaibigan at mula sa bibig ng isang babae sa gintong damit ay lumabas ang paanas na, Ay grabe, may nagdala ng pasalubong.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Huminga ng malalim si Lira. Hindi siya sanay sa mga salita na pinapaltos ang balat. Dati, sanay siya sa alikabok ng palengke at sa luto ng kakanin. Pero ngayon, naaalala niya ang dahilan kung bakit pumunta. Nang minsang mabagok ang ulo ng nanay niya sa palikuran, ang tanging tumulong ay ang ina ni Carla, si Tita Loring, na tumawag ng tricycle, sumama sa health center at iniwan ang panggastos sa gamot. Wala nang taong ganun sa kanila. Ito ang gabi para makapagpasalamat kay Tita Loring. Kahit pa ang babaeng may utang na loob siya, ang pinakamasayang nagkukwentuhan sa dulo ng mesa. Hindi na siya napapansin. Habang may nagbubukas ng regalo at may nagkakantahan, nakatayo si Lira sa malapit sa cake. Hawak ang sarili para hindi manginig. Umiwas siyang umupo. Baka mamansahan pa ang upuan. Hanggang sa may batang biglang tumakbo sa tabi niya. 2 taon marahil, nakapulang polo at may dalang lobo. "Ate, ganda ng dress mo," bulong ng bata. Napangiti si Lira. "Salamat, bunso." Ngunit may tumawag sa bata at mabilis itong tumakbo. Dumaan ang isa sa mga kaibigan ni Carla, may dalang champagne flute at pasimpleng itinungnak ng kaunti ang siko ni Lira. Dumampi ang kaunting orange juice sa harap ng bestida niya. "Oops!" natatawa niyang sabi. "Sorry, girl!" Narinig niya ang buhaghag na tawanan mula sa likod. Tumayo si Lira, pinunasan ang talsik gamit ang panyo. Umakyat sa lalamunan niya ang luha, pero pinigilan niya. "Hindi ako iiyak," bulong niya sa sarili. "Na andito ako para magpasalamat." Nagpaabot ng toast si Carla. Naghiyawan ang mga bisita, tumaas ang mga baso. "Para sa bagong taon! Para sa love!" Sa tantanang iyon, dumampi ang maliwanag na glow ng mga fairy lights at maliliit na kandila sa gilid ng cake. Sumalubong ang masayang sigaw ng "Happy Birthday!" at ang mahinang himig ng piano. At saka may kakaibang nangyari.
Una, parang naubo si Tita Loring. Mahina pa lang, pero may pagod ang paghinga. Pangalawa, sa pag-ubo niya, nasilayan ni Lira ang pamumutla sa gilid ng labi at paghawak sa dibdib na may kasamang kirot na kilalang kilala niya. Sumunod, halos sabay-sabay ang mga tunog, mga ibinagsak na kutsara, posporo ng nagliyab na kandila, at pagtili ng batang nahulog ang lobo. Si Tita Loring ay biglang nanghina, kumapit sa mesa at dahan-dahang bumagsak sa upuan. "Mom!" Tarantang sigaw ni Carla. "Mommy!" Naglabasan ang takot sa magandang mukha niya. "Help! Somebody call 911!"
Parang umangat ang sahig at ang lahat ay biglang naging mabagal. Sa gilid ng paningin ni Lira, may nasindihang piraso ng napkin sa candlestick, nakakanto pa sana ng pangalawang berso ng Happy. Sa may pintuan, natataranta ang staff. Ang mga kaibigan ni Carla, hindi makapaniwala. Yung kanina ay tumatawa, ngayon ay walang magawa kundi magpalipat-lipat ng tingin. Umusad si Lira. Ang paa niya ay nagdesisyong gumalaw bago pa man ang takot. "Excuse, excuse po," sabi niya. Marahang pinadaan ang sarili papunta kay Tita Loring. "Carla, pahiga po natin si Tita." Ngumiti si Carla, nanginginig. "Anong gagawin natin?" "Ako na," sabi ni Lira. Buo ang boses kahit kumakabog ang dibdib. "May training ako sa first aid." Maingat niyang inihiga si Tita Loring sa malapad na sopa. Itinuwid ang leeg at sinilip kung may paghinga. Mabagal. Ang pulso, mahina. "Tita, pakinggan niyo ako," bulong ni Lira. "Loring, stay with me." Pero sa sumunod na segundo, lumubog ang dibdib at hindi na umangat. Nawala ang pulso. Parang kuryenteng dumaloy sa mga bisita ang salitang, "Wala!" "CPR na," sabi ni Lira, halos pabulong pero desidido. "Carla, paki-off ng kandila sa cake, pakiusap. Kayong dalawa, tumawag ng ambulansya. Kuya, hanapin ang AED, nasa lobby yan madalas." Tahimik ang lahat. May iilan pang nakatingin sa kanya na parang hindi makapaniwala na ang mukhang alalay ang nag-uutos. Lumuhod siya sa tabi ni Tita Loring. Inilapat ang magkabila niyang palad sa gitna ng dibdib, pinwesto ang siko at nagsimulang mag-compress. Isa, dalawa, tatlo, 30. Mabilis, malalim, pantay. Habang ginagawa niya yon, sinabayan niya ng binanga ng sarili. Pinapakawalan ng luha na kanina pa niya ipinipigil. Sa bawat pagdiin, naaalala niya ang gabing humandasay ang nanay niya sa sahig at ang kamay ni Tita Loring na kumapit sa kanya at isinabing, "Huwag kang matakot, anak, nandito lang ako."
Ngayon, siya ang narito. "Ambulansya on the way," sigaw ng bartender. "AED, ma'am!" Inabot ng security officer ang maliit na makinang dilaw. Mabilis si Lira. Binuksan ang shirt ni Tita Loring, idinikit ang pads ayon sa larawan at hiniling na lumayo ang lahat. "Analyzing," sabi ng makina. "Shock advised." Napahikbi si Carla. "Clear," ani ni Lira. Tinanggal ang kamay ng mga nakahawak sa braso ng ina ni Carla. Pindot. Kumikisdot ang katawan. Bumalik agad si Lira sa compressions. Pawis ang noo, hingal ang dibdib. Paulit-ulit, walang bitaw.
Sa pangalawang cycle, ibinalik ng AED ang boses. "Analyze. No shock advised." Tumingin si Lira. Pumulso. May mahina pero meron. "Tita Loring," bulong niya, halos isinisigaw ang panalangin. Kumurap si Tita Loring, parang nagsasalubong ang liwanag at anino sa kanyang mga mata. Nag-angat ng kamay si Carla, umiyak, at si Lira ang unang humawak. "Mom, Mom." Dumating ang paramedics, kinuha ang datos, kinabit ang oxygen. "Magaling ang timeliness ng compressions," sabi ng lead medic. "Kung hindi dahil sa kanya," sabay tingin kay Lira, "iba na sana to." Dinala nila si Tita Loring sa ambulansya at sinabayan sila ni Carla. Bago umalis, mahigpit na niyakap ni Carla si Lira. Hindi na mahalaga kung mamantsahan ng gown. "Pasensya na," bulong niya. "Pasensya na sa lahat, Lira." Naiwan sa function room ang mga ilaw at lobo na parang napagod. Tahimik ang mga bisita, yung iba napayuko. Yung mga kanina'y nakatawa, ngayon ay magkahalong hiya at pagkamangha ang nasa mukha. Lumapit ang babaeng nakagintong damit na kanina'y nagbuhos ng juice. "I'm sorry," sabi niya halos pabulong. "Akala ko..." Hindi itinuloy ni Lira ang patawad. "Ayos lang," sagot niya. "Ngayon ayos na." Makalipas ang 2 oras, bumalik si Carla mula sa ospital. Namumugto ang mata pero may ngiting hindi makukumang bilhin ng kahit sinong event stylist. "Stable na si ma'am," ani niya sa mga natirang bisita. "Nakausap po ang doktor. Dahil raw sa bilis na nabigyan ng CPR, naagapan. Dahil sa kanya," itinuro niya si Lira. Sa harap ng fairy lights at ng happy birthday na tila muling nagsindi, humarap si Carla sa mikropono. "Mga kaibigan, patawarin niyo ako kung minsan mas mahalaga sa akin ang pagandahan. Mas mahalaga pala ang mabuting tao." Tumingin siya sa kakaibigan. "Lira, salamat. Sorry sa pagpaparamdam ko na hindi ka belong. Kung wala ka, wala rin si ma'am."
Lumabas mula sa likod ng entablado ang isang basket na kilala ni Lira, ang kahong yema na dinala niya. Hawak-hawak ito ni Carla at sa pagkakataon nito, parang pinakamamahaling regalo sa lahat. Ito ang paborito ko mula pagkabata. Alam niyo ba, ito ang unang cake namin noon. Isang piraso bawat isa, at si Lira ang gumagawa. Sumabay ang palakpak, hindi pilit kundi totoo, hindi tungkol sa kutsara, kundi sa puso. Lumapit ang tatay ni Carla na kakagaling lang sa ospital para kumuha ng gamit at bigyan ng balita. Siya ang bumulaga sa mikropono, may bahagyang nanginginig pa ang boses sa kaba. Nakausap ko ang cardiologist. Kailangan ko lang sabihin to bago kami bumalik. Anak, Lira, ang pagkakautang namin sa iyo, buo at buhay. Kung papayagan ka, sasagutin ko na ang mga kailangan mo sa pag-aaral. Napasinghap ang lahat. Ano bang kurso mo? Tanong ng tatay. Namula si Lira, napatingin sa mga kamay na kanina lamang ay nakaligtas. Magla-license exam po ako bilang EMT. Balak ko pong mag-nursing pagkatapos, kung kaya. Kakayanin natin, sagot ng tatay, walang alinlangan. Hindi dahil mayaman kami, kundi dahil tama lang. Naluha si Lira, nanginig ang balikat sa bigat na nabawasan. Wakas, parang may umalay sa kanya na higit sa inaalok na upuan. Kinabukasan may dumating na mensahe sa group chat ng mga bisita. Public announcement, ang ganda ng dress kahit cotton. Kasunod ang litrato ni Lira, hawak-hawak ang kahong yema at nakangiti. Hindi napipigilan ng luha kung babalik man. May video rin kumalat, hindi ang kahihiyan, kundi ang tamang paraan ng pag-compress. May caption, "Learn CPR. Hindi mo alam kung kaninong nanay ang maililigtas mo." Mula noon, tuwing may kaarawan sa isang magkabatch, may isang bahagi na laging ginagawa. Pinapatay ang isang ilaw, pinapasigla ang hininga, at sinasanay ang isa't isa sa unang hakbang ng pagliligtas. Sa gitna, si Lira ang nagtuturo. Suot pa rin minsan ng simpleng bestidang rosas, ngayon ay may maliit na burdang bulaklak sa layaman. Regalo ni Carla. At ang mga lobo at ilaw, hindi na panakot. Paalala sila na sa gitna ng ngiti at party, pwedeng mangyari. At may iisang pusong hindi matitinag. Isang gabi, pagkatapos ng training, lumapit si Carla dalang piraso ng yema. "Bakit hindi tayo bumalik kahit isang gabi lang sa dati?" Tanong niya. Tititigan natin ang kandila tapos sabay natin hihipan. Pero tingin ko, Lira, ang dahilan kung bakit natuloy ang hinihipan naming wish dati, na sana sa dami ng tao, may iisang mauunang mahal bago mauna ang takot.
Ngumiti si Lira, tumango, at saka tumalikod sa malaking letra sa dingding. Hindi na mahalaga kung happy birthday ang nakasulat o happy just being here. Basta sa bawat silid na pupuntahan niya, dala na niya ang pinakamahalagang damit sa mundo. Tapang na may paggalang at kabutihang hindi naninilip ng tapak ng kwelyo. Sa bandang dulo ng mesa, tahimik na nakaupo ang ina ni Carla, nakangiti at humihigop ng tsaa. Buhay at mariing kumakapit sa kamay ng anak, at sa mata ni Lira, iyon ang pinakamaganda, pinakamahal, at pinakamatamis na dekorasyon sa alinmang kaarawan.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!